Tayo maligo. Liligo muna ako. Ikaw na eh. Liligo akong dagat. Ligo tayong dagat, mga lods. Oh, ano. Kanyong Cove on the road. Ligo tayo, mga idol. Neng, tara na ikaw. Punta dagat. Tara. Para meron kang kasama, baka may malulog ka eh. Baba lang tayo, mga idol. Alright. Saan bang daanan nito, mga idol? Sana lang tayo sa Wawa eh. Yung daanan natin maano. Ayan, ang dagat na siya. Oh. Ayan, oh, maganda ng mga building dito, mga kaboyong. Oh, di ba? Doon kami sa taas. Doon. Doon kami naka-check-in. Ng mga kasama kong empleyado. Dadagat muna si Boyong, mga idol. At nandito rin yung swimming pool nito eh. Yan, ganda. Yan, mga idol, yun, yung swimming pool oh. Yung swimming pool, mga kaboyong, yun. Yun. Kanyong Cove is on the house, is in the house. Mga kasama nandito. Ligo tayo. Ito palang babaan. White sand, mga kaboyong, oh. Oh, di ba? White sand. Alright. Oh. Tapos doon, pwede ka doon magtumbling-tumbling, oh. Para siyang ano doon. Malambot yan. Pwede ka magtumbling-tumbling doon. Doon siya banda. White sand, mga idol. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Yo, ganda ng view, mga idol.
Nasa kanya pera pala. Tangina niya.
Relax, relax muna. Boyong. Come and chill.
Nasa kanya pera, sabi ko, anuhan na muna lang.
Kanyang Cove. Alright.
Diba? Saan kailangan din mag-relax tayo. Ganda ng view. Alright. Maligo na tayo ng dagat mga idol. Swimming pool. Ayun o. Swimming pool doon. Ligo tayo. Parang magbabanlaw pa lang muna dito. Pagka liligo ka ng pool. Babanlaw muna tayo. May gripo pala dito. Ayan o. Alright. Ito mga kaboyong. Oh, ha? Pagka bago ka maligo sa pool. Dahil maraming buhangin eh. Alisin muna natin yung ating mga buhangin sa paa. Babanlaw muna tayo dito. Okay. Alright. Ligo tayo. Swimming pool.
Hindi nga ako makapunta dyan eh. Hindi magaling ka. Mamamatay ka na. Bakit wala, hindi ako makabalik. Ganun ka, ganun, ganun ka, ganun. Hindi ko abot yung baba. Ganun ka, ganun ka.
Sophie, huwag ka pupunta dito ha. Malalim. Hanggang dito. Nakapiyaya pa ako niyan. 1, 2, 3.
Sulitin natin to mga kaboyong. Paliligo. Minsan lang to mga idol. <laughs>
Akin na yan.
Lasa ko na yan! Lasa ko na yan! Oh, puta!
Okay. Sarap. Akit na tayo.
Pagod din maligo ah. Sulit yung isang araw nating ano, rest day na ano, bonding ng mga kasama ko sa trabaho. Ganda na yung bonding oh. Ganda ng view. Ganda ng view mga kaboyong oh. Oh. Di ba? Thank you Lord. Kaligo na tayo dito sa Kanyong Cove. Akyat tayo sa taas. Nakahingal din. Hanggang doon pa sa taas yung aming ano, yung aming room. Oh. Yung iba mga hindi natapos na bahay oh. Yung mga kwarto. So, tayo sa taas. Papanik na tayo. Okay. Ang aming room. Buksan ang pinto. Ang sarap ng ligong dagat. Yan, ligo. Sarap sa dagat.
Kasama niya shark.
Yung sinasabi.
Uwi na tayo. Ano ba yung aking... Uwi na tayo mga idol. Susi. Uwi na. Okay, thank you. Thank you sa outing. Alright. Hintay ko lang aking mga kasama. Kanyong Cove. Alright.